Nag-start lang po ito sa ano eh, parang subok lang eh. Kasi kumbaga parang gusto na namin yung magnegosyo ba, yung kumbaga ayaw namin magtrabaho.
Sir, anong binibenta niyo dito?
Boss, chicken tenders and Java rice with fries.
Chicken tenders. Magkano po yung ano, sir?
Yes.
Chicken tenders?
Murang-mura lang, bossing, budget meal. 79 pesos with Java rice and fries na po yun, bossing.
Mm.
And also, meron na rin ano yun, cheese on top.
Okay. Ano pang iba, sir?
We have ano rin, verse, cheesy Hungarian sausage with cheese on top na rin. And meron din kami yung no rice, yung fries only with chicken tenders for only 79 pesos.
Mm. 79 pesos lang.
Yes, bossing.
Grabe, sobrang mura. Ano yung bestseller niyo dito, sir?
Itong Angel Chicken Tenders na with Java rice, bossing. Kasi yung quality kasi yung Java rice talaga, bossing.
Mm.
Talagang hindi siya yung typical, bossing.
Sige, sir, yan na lang orderin ko yung niluluto mo.
Niluluto. Okay, bossing.
<laughs> Yun, no?
79 pesos lang to, bossing. Talagang solve ka na.
Anong pangalan nitong tindahan mo dito, sir?
Angel Chicken Tenders.
Angel Chicken Tenders.
Yes, boss.
Anong oras po kayo pumupwesto dito?
Open na po kami dito ng 8 p.m. until 3 a.m. po.
Saan po kayo matatagpuan, sir?
We're located at Jade Residence, Bypass Road, Imus Boulevard. You can search us on Google Map na rin, sir. Angel Chicken Tenders and Takeaway Coffee sa Google Map.
Ayun.
Lalabas na rin po ron.
Gaano po katagal niluluto yan, sir?
3 to 5 minutes lang po ito, bossing, yung chicken. Tapos yung price naman, usually 5 to 7 minutes, luto na yun.
Nakailang kilong fries kayo dito, sir, sa isang araw?
Sa isang araw po, 4 to 5 kilos po kami. Sa chicken naman po, halos same lang din, 4 to 5 kilos din po kami.
Ay, sa Java rice mo, sir?
Sa Java rice, nakaka 5 kilos kami, 6, 7. Depende po eh, kasi kumuha rin po minsan ng deliver eh.
Mm.
Pag may malakas sa deliver, talagang Java rice.
Paano po magpa-deliver sa inyo, sir?
Chat lang po kayo sa page namin sa Angel Chicken Tenders. Pag malapit naman, ako naman nag-deliver. Kapag medyo malayo, via Lalamove naman po tayo.
Mm. May FB page po kayo?
Yes po. Angel Chicken Tenders.
Paano nagsimula ang Angel Chicken Tenders, sir?
Nag-start lang po ito sa ano eh, parang subok lang eh. Kasi kumbaga parang gusto na namin yung magnegosyo ba, yung kumbaga ayaw namin magtrabaho.
Mm.
Try tayo sa hindi common. Usually may mga common na. Kasi marami na, iba't ibang kanto, may iba pare-parehong pakainan na eh.
Oo.
Nakaisip yung asawa ko ng parang hindi siya yung typical na pagkain na budget meal lang. Tapos ayun, nag-try kami ng chicken tenders, tapos na may fries, tapos yung Java rice. Tapos tinerno namin ng cheese sauce on top.
Mm.
And yun, pumatok naman po kahit paano.
Bakit binabalik-balikan tong chicken tenders mo, sir?
Siguro po kasi dahil sa mura na quality pa.
Pagkakaiba mo, sir, sa mga nagtitinda ng chicken tenders?
Siguro po talaga yung Java rice po talaga eh. Kasi yung Java rice po namin, ginigisa siya eh. Kumbaga may secret recipe siya na hindi siya yung usually na sinasaing lang, tapos may kulay.
Mm.
Ito kasi talaga, boss, talagang ginigisa namin siya. Para siyang pina-fried rice.
Sige, sir, hintay ko maluto.
Okay, boss.
Thank you.
Maluto na to, boss.
Yan na yun, sir.
Yes, bossing, ito na yung 79 pesos. May chicken pa yan, boss.
Gaano karami yung fries niyan, sir? May timbang po ba yan o tansyahan lang?
Usually po nung una, meron kami standard po talaga kami sa ano namin, nasa 100 grams eh. Per serve. Tapos sa manok naman, 20 grams. Eh ngayon kasi lumabas kami, hindi na kaya ng ano eh, dahil minsan tinatao. Tansyahan na lang. Eh halos same naman din po yun, sir.
Tapos, ano yung lalagay mo, sir?
Cheese na, boss. Cheese sauce.
Yun. Solid.
Yan yung 79 pesos, bossing.
Ganito talaga karami to, sir.
Yes, bossing. Walang vlogger-vlogger dito, boss. Doon kayo sa kabila pag vlogger.
Sige, sir. Tikman ko muna. Thank you po.
Sige, boss. Thank you po. Thank you.
Thank you. At ay mga kabangers, nandito tayo ngayon sa Angel's Chicken Tenders. Hindi ko na kaya mag-rice talaga eh, kasi last na namin to. Kinuha ko dito, fries naman. Pero ganun pa rin, carbs pa rin eh. At may kasama siyang chicken tenders at cheese sauce sa ibabaw. 79 pesos lang. Grabe, marami na rin siya. Oh. Ganito daw talaga ang karami ang 79 pesos nila. Ang sarap ng ano, yung cheese sauce. Yun talaga yung nagpapalasa sa kanya. Mainit. Pang mga mahilig tumambay, pang midnight snack, sabay nyo na rin ng kape kasi may kape rin sila dito. Grabe, solid. Dami na rin ng chicken ah. Pwede na to sa 79 pesos. Crunchy din yung ano, manok. Imbista nyo na ang Angel's Chicken Tenders. Napaka-solid dito mga lods. Panalo. Paano? Order pa ako, nandito na ako.